Five, one. Di ba madali lang? Sabi ko naman sa'yo, di ba? Kayang-kaya mo yan.
Ah, handa na nga pala yung merienda nyo. Dadalhin ko ba dito o sa labas kayo kakain?
Ah, ma'am, sige, doon na lang sa labas. Patapos na rin naman yung lecture namin sa algebra.
O sige, hintayin ko na lang kayo. Ah, nak, pwede ba kitang makausap saglit?
Mm, Sige po, Mami. Susunod po ako sa inyo.
Subukan mo magsumbong sa nanay mo. Kundi may gagawin ako sa inyong mag-ina. Tandaan mo yan, ha?
Nak, ayos ka lang ba dun sa tutor mo? Magsabi ka ng totoo kung may problema ka, ha?
Mm, wa- Wala po, Mami. Sa katunayan nga po, ang galing-galing po magturo ni Sir Jake. Ang dali ko pong natututo sa mga tinuturo niya.
Ganun ba? O sige, ayusin mo pag-aaral mo, ha? Pag tumaas ang grade mo, may reward ka sa akin, okay?
Opo, Mami. Promise po. Gagalingan ko po.
O sige na, balik ka na dun at saka kumain na kayo ng tutor mo, ha? Nakahanda na.
Opo, Mami.
Clay. Ano? Sabi ko sa'yo, madali lang yan, di ba? Huwag kang mag-alala. Pupuntahan kita dito araw-araw.
Sir, ano, ano pong ginagawa niyo dito?
Lane, relax ka lang. Kasama to sa lecture natin.
Sir, sir, please, wag po.
Ano ba? Di ba gusto mo matuto dahil mahina yung utak mo? Pinagkatiwala ka sa akin ng nanay mo kasi bobo ka. Sige, subukan mo magsumbong. Malilintikan ka sa akin.
Mama! Ma! Ma!
Oh, kumusta ang school, anak? Ah, nga pala, bukas yung exam mo, di ba?
Um, opo, Mami. Exam po pala namin bukas.
Hmm. O siya, lakad ka na sa kwarto mo. Andun na yung tutor mo. Kaya na pa nag-iintay sa'yo yun.
Um, Mami, may gusto po pala akong sabihin sa inyo.
Hmm. Ano yun, nak? Ano to, anak, ha? Lahat ng subject mo bagsak? Saan ka ba nakamala ng kahinaan ng kokote mo, ha? Mukha kasi lakwatsa eh! Walang laman yung utak mo, kundi gadget at saka games, ha? Sa susunod na bumagsak ka pa, wag na wag ka nang uuli dito. Naiintindihan mo ba ako, ha? Sagot!
Opo, Mami. Um, wala po pala, Mami. Sige, pupunta na po ako sa kwarto.
Sige na, paghahanda ko kayo ng merienda maya-maya.
Reklamo ng pamamolestya sa kanyang batang estudyante ang isang lalaking guro sa Olongapo City. Nakatutok si Gina Carolina Perez.
Umiiyak na ikinwento ng bata na pinapunta siya ng 23 anyos na guro si Force sa San Jose sa ilalim ng hagdan sa paaralan.
Yan, Glenn. Very good. Very good ka ngayon ah.
Hayop ka, ha? Ikaw naman yakit ka. Ano, anong ginagawa mo sa anak ko, ha? Mananagot ko sa mata kasi dito ka pa sa loob ng bahay ko gumagawa ng kababuyan. Ha? Ipapakulong kita. Ipap ipapakulong talaga kita, ha? Hayop ko, napakamanyakis mo. Kaya pala yung anak ko, natutrauma sa'yo. Mamang polis. Ip, naku! Nanggigigil ako sa'yo. Dalhin niyo sa presinto ngayon din yan.
Sige po, ma'am. Kukulong na namin to. Ayan na.
Nak, patawarin mo ko ah. Nang dahil sa wala akong tiwala sa'yo, hindi ka pang mapahamak. Patawad, anak.
Mami, sorry din po. Natakot lang po kasi ako na baka saktan niya po tayo. Pero promise po, pagsusumikapan ko po mag-aral ng mabuti para po mapagmalaki niyo po ako.
Anak, huwag kang mag-alala. Natuto na ako ngayon. Hindi basihan ng grado para husgahan ko yung pagkatao mo. Sorry, nak, ha.